O yan mga kaibigan, nag-away na po sila. Eh, Senator Imee Marcos, wag po kasing assuming. <laughs> Okay, tinabla po ni Mayor Baste Duterte si Senadora Imee Marcos dahil nga nag-apology daw, nagbigay ng pasensya si Baste Duterte kay Senadora Imee Marcos dun sa mga nasabi niya against President Bongbong Marcos. Pero ayon kay Baste, eh sinabi niya yun dahil syempre bilang kapatid baka daw nasaktan si Imee Marcos, mga kaibigan. Ngayon, nagpa-interview naman itong si Senadora Imee Marcos at parang masyado niyang tawag dito sinensationalize, mga kaibigan, at nabansagan nga ni Baste Duterte na tigilan na ang pagdamay mo, ang pagdawit mo sa pangalan ko at pagsali sa drama nyo dyan. Okay, mga kaibigan. So nag-aaway-away na po sila. Ang katanungan po dito, Senadora Imee, eh kung tablado ka naman pala dyan, ba't ka pa nakikisiksik dyan? 'Di ba? Bakit mo hindi ka na lang mag-focus para suportahan na lang ang kapatid mo na namumuno ngayon ng bansa natin? 'Di ba? Yung pinsan mo na House Speaker ngayon ng Kongreso. Bakit pilit mo palang sinisiksik yung sarili mo sa mga Duterte? Parang hindi ka naman tanggap pala nila diyan. 'Di ba? Parang ang lumalabas diyan eh nagpupumilit kang sumiksik, hindi ka naman pala 100% welcome, no? Ewan natin bakit nasabi ni Baste Duterte yon. Well, kung humingi naman ng patawad siya kay Imee, eh hindi niya naman klinaro. Okay, humihingi ako ng patawad sa iyo ha, pero hindi ito paghingi ng tawad sa kapatid mong pangulo. Sa'yo lang to kasi baka na-hurt ka. Dapat din, Mayor Duterte, <laughs> dapat nilinaw mo din. Eh siguro inassume na ni Senator Imee Marcos na talagang, yung sinabi niyang resign, President Bongbong, eh akala niya talagang, ay, pasensya na, dala lang ng bugso ng damdamin. Ewan ko na, ewan ko. Kumbaga para sa akin, wala namang masama dun eh. In fact, kung, 'di ba, kung talagang nag-apologize si Baste Duterte, kumbaga mas kahanga-hanga yun eh, na nagsalita siya ng masama, tapos hihingi siya ng paumanhin dahil lang nadala siya sa emosyon. Pwede pa yun eh, no? Pero dahil parang diniscredit niya, I mean, parang pinabulaanan niya yung paghingi niya ng tawad na hindi yun sa sinabi kong masakit para sa presidente, sa'yo lang yun dahil baka sumama loob mo dahil kapatid ka. So, it means talagang yung sinabi niyang medyo alanganin sa presidente, eh talagang ano, no, pinapangatawanan niya yon, mga kaibigan. Nang sinabi niyang mag-resign na si Presidente Bongbong Marcos ngayon, mga kaibigan, lahat kasi dinadaan sa proseso. Huwag nating siguro iliko yung topic na kesyo ganito, kung wala daw ginagawa, ganyan-ganyan, People's Initiative, Charter Change. Nalalayo po sa topic eh. Ano po ba talaga ang dahilan ng pag-aalboroto po ninyo kay Presidente Bongbong Marcos, kay House Speaker Martin Romualdez? Diretso na lang. Yan po ba ay dahil sa possibility ng pagpasok ng ICC para imbestigahan po ang war on drugs ng nakaraang administrasyon? At malamang sa malamang, kung yan po ay mangyari, Eh talaga pong, 'di ba? Mapakulong po yung dating Pangulong si Presidente Duterte. So, yun no, siguro kaya they are too threatened. In fact, dumating na sa punto na gusto nang ihiwalay yung Mindanao sa Pilipinas. Bakit, 'di ba? How timely na, 'di ba, yung possibility ng pagpasok ng ICC, gustong ihiwalay ang Mindanao sa Pilipinas. Bakit? <laughs> Kasi magsasarili na ang Mindanao. Okay, hindi kami papayag na pasukin kami ng ICC, gano'n. So, yun lang mga kaibigan, ano? Nakakatawa lang <laughs> dahil kala siguro magkakampi na sila, pero tinabla pa pala si Senadora Imee. SilverVoice TV, magandang gabi.